Ito yung mga itinatagong ganda ng Batangas. Itong mga lugar na to. Uh, naka-check-in nga pala tayo sa Serenidad Beach Resort. Yan. Ang ganda, ang ganda dito mga kapanyero. Uh, kung may pagkakataon kayong pumasyal, pumasyal kayo rito. Matatagpuan nga pala to sa Barangay Malabrigo, Lobo, Batangas. To. Dito kami ngayon naka-check-in. Uh, bali overnight kami rito. Ang dami, ang daming mapapasyalan dito sa mga lugar nito. Ito, itong resort na to, napakaganda. Pwede kayo mag-check-in dito. Pwede kayong mag-swimming, may swimming pool. Uh, diretso na sa, kung ayaw nyo sa swimming pool, diretso na kayo sa beach. Yan, diretso sa dagat mga kapanyero. Ito, kung makikita nyo, ang ganda rito mga kapanyero. Medyo pahapon na, medyo pagabi na. Na nakarating kami rito, ito may mga ilaw na siya, nakapag-set na dahil nga mamaya-maya magsiswimming tayo mga kapanyero. Ito yung pool na pambata. Yan. Ba, ganda. Ito. Yan mga kapanyero. Ah, ang ganda, di ba? Lakad-lakad tayo. Ah, konting pahipahinga lang dahil nga galing, galing tayo sa isa sa mga Dela Dingco Farm, di ba, kanina. So, ah, pahipahinga lang. Kakain muna tayo ng dinner tapos to, dito. Mag-swimming na tayo mamaya. Ito mga kapanyero. Diretso naman to sa dagat. Yan. Ito na, diretso na tayo sa dagat mga kapanyero. Ito ang ganda. Dito tayo. White naman. Okay, okay naman siya. Malinis. Bali ang kagandahan mga kapanyero, ito hindi ganong maalon dito. Hindi tulad ng mga pinuntahan natin kanina. Yan. Tapos kung may makikita kayo hanggang dun lang, meron siyang ano, meron siyang line. Kung makikita niyo yung red na yan, meron siyang line. Na ibig sabihin, hanggang dun ka lang pwedeng mag-swimming kasi mababaw lang dun. So wag ka na lang lalagpas mga kapanyero sa line ng naka-float na yung nakulay dilaw. Safe ka, ibig sabihin, di ba? Ganda, ang ganda rito. Ano?
Tara. Pasyal tayo mga kapanyero. Ayan. Ay nako, ang ganda. Ito yung, ito, kung gusto niya ito, mamaya mga kapanyero, magbo-bonfire tayo. Yan. Ito yung bonfire nila mga kapanyero. Yan. Dito masarap uminom. Yan, mamaya shot tayo. Yan. Ito, natural na rito mga kapanyero. Ito, mga nagbo-boat sila. Ito, mga mangingisda yata ito. Eh. Oh, mga mangingisda sila. Ayan, bukas ng umaga, baka mabigyan tayo, makapaghanap tayo ng uh, boat for rent para makapag-boating tayo bukas. Ang dami, ang dami mga nagbabangka ngayon. Bakit kaya? Ah, maglalaot sila, mga mangingisda sila mga kapanyero. Punta na sila sa laot. Ayan, oh. Ito mga kapanyero, parang three and a half. Tatlong oras at kalahati lang mga kapanyero ang layo nito sa Manila. Kaya pero lahat naman ng pagod nyo, kung sasabihin nyo pagod kayo, hindi eh, hindi rin. Kasi lahat dito expressway. Pero sulit naman, sulit yung lugar na to. Ito yung mga itinatagong ganda ng Batangas, itong mga lugar na to. Nasabi ko nga pala sa eroplano na parang gustong gusto ko talagang kumain ng sinampalukang manok. Ayan. Ito ngayon, gagawa tayo ng sinampalukang manok. Nandito tayo ngayon sa Serenidad, dito sa, sa Barangay Malabrigo, Lobo, Batangas. Ayan. Lagay natin mga kapanyero, luya. Ayan. Uy. Masyadong malakas ang ating apoy. Apoy. Ah. Hintayin lang natin mga kapanyero na bumango or maluto ng konti itong ating luya. Uy, ang bango. Mm. At isunod natin ang ating
Kalimutan ba?
sibuyas. Sibuyas na puti dahil mas masarap daw ang sibuyas na puti kaysa sa sibuyas na pula.
Ah, yung medium ball.
Sa sinampalukang manok mga kapanyero, parang gusto ko lang naman dito yung sabaw. Tsaka ang importante, yung native na manok. Balik kinatay na namin to kanina. Dinala na lang namin dito, di ba? Dahil nga bawal tayo magkatay ng uh, manok sa video. So, yeah.
At susunod, bawang. Bali, hinuli, hinuli ko mga kapanyero yung bawang kasi para hindi masunog. Para tamang-tama lang yung luto niya. Yan. Sama-sama na yan. Rumble-rumble na yan mga kapanyero. Pero nung ko pa, nung ko pa gustong kumain nito mga kapanyero. Saka ang importante rito mga kapanyero sa sinampalukang manok, native na manok at saka yung uh, sampalok na talagang bunga niya. Hindi yung uh, ginagamit lang namin sa Canada na parang tamarind ano lang siya, powder or tam tamarind mix.
Ano?
Pero pagka mabango na to, bali yung native na manok, isang kutsa lang natin.
Binidyo niya kung paano ginawa yun.
Yung isasang kutsa lang natin to para mawala yung lansa niya.
Ah, binidyo niya yun. Eh, kasi hindi niya alam.
To, nakita niyo naman mga iba yung klase ng manok niya, di ba? Native na native. Galing to sa farm ng tito ko. Yan. Kay, kay Tito Ernie de la Dingco.
Nabulungan mo ah.
Yan. Isa yan sa mga may-ari ng De La Dingco Farm. Iba yung lasa niya, iba yung kaysa yung mga frozen, di ba? Diyan nga sa Canada, uh, halos lahat ng mga kinakain natin diyan frozen, di ba? Kaya ngayon talaga ito, ito yung pinakagusto ko talaga na nakainin dito sa Pilipinas. Iba-iba yung craving ko sa sinampalukang manok. Pagkasangkot siya mga kapanyero, bali isunod na natin yung pinakasampalok, yung pinakabunga, pinakamura siya na nakuha natin. Dahil kanina, di ba, uh, namitas tayo ng mga sampalok. Kapag kulong-kulo na yung sabaw na sinampalukang manok, kukuhanin natin mga kapanyero yung yung pinakabunga ng sampalok. Ay, kunin natin kasi malambot na rin yan. Asan na yung ating mga bunga ng sampalok? Yan. Ang lambot. Ang bango mga kapanyero. Dudurugin natin siya mga kapanyero. Lalagyan natin siya ng konting sabaw para makuha, para kakatasin natin bali. Ito yung pinaka magpapaasim sa sinampalukang manok. Yung katas ng natural na bunga ng sampalok. Kaya nakatas na natin yung pinakabunga ng sampalok, ibabalik natin bali yung pinakakatas niya para ito yung magpapaasim sa sinampalukang manok. Sasalain natin mga kapanyero. Ayan. At ang huling ilalagay natin mga kapanyero, ah, siling berde, yung mahaba. Ito yung pangsinigang. Yan. Bali, dalawahin na natin mga kapanyero para masarap.
Mas masarap kasi yung sabaw niya. Lalo pa ngayon, napakalamig ngayon dito, napakalakas ng hangin. Yan mga kapanyero, ang ulam namin ngayong gabi, uh, sinampalukang manok, uh, inihaw na liempo, at ang partner ng inihaw na liempo ay enseladang talong. Yan. Habang nagpapakulo tayo ng sinampalukang manok, nag-iihaw naman tayo ngayon ng uh, talong para gagawin natin ensaladang talong. Ayan mga kapanyero, baliktad na natin. Uh, mas masarap mga kapanyero pagka nag-ensaladang talong, inihaw, hindi siya nilaga. Yun ang mas masarap kasi ito yung talagang recipe ng uh, lola ko sa paggawa ng ensaladang talong. Sa pamilya kasi namin, iyan ang magkakapartner eh. Hindi ano eh, hindi hindi mawawala ang ensaladang talong pag may inihaw na liempo. Ayan, Ayan mga kapanyero, uh, sa ensaladang talong, yan, babalatan na natin yung mga inihaw na talong, di ba? Pag nabalatan nyo na mga kapanyero yung inihaw na talong, uh, palalamigin nyo muna siya. Huwag nyo, huwag nyo siya kagad lalagyan ng suka kasi naiiba yung lasa. Yun yung uh, ginagawa namin. Bali, palalamigin nyo siya, lalagyan nyo siya ng suka. Pagkalagay ng suka, lalagyan nyo siya ng maraming dinikdik na bawang. Yung talagang in-slice o maliit na pagkaka-slice ng bawang. To. Ganun ang style mga kapanyero. At pagkalagay ng uh, bawang, lalagyan nyo naman siya ng paminta at saka konting asukal. Depende na sa panlasa nyo yun. Ganun. At syempre, ang inihaw na liempo. Yan. Kaya mga kapanyero, tara, kain muna tayo. Uh, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.